Kaugnay pa rin ang darating na undas, alamin po natin ang sitwasyon sa Manila North Cemetery. Nandun po ang ating kasamang si Ryan Lesigas live. Ryan?
Dayan, all systems go na ang pamunuan ng Manila North Cemetery para sa inaasahang bugso ng mga dadalaw dito sa sementeryo. Pero tulad ng nakikita nyo ngayon dito sa aking likuran, Dayan, ay uh, ilang araw bago yung undas, uh, uh, ganito pa yung sitwasyon dito sa labas ng Manila North Cemetery. Wala pa yung mga orange barrier na karaniwang inilalatag sa bukana ng gate ng sementeryo. Wala pa rin, Dayan, yung dagsa ng mga dadalaw sa kanilang mga mahal sa buhay. Pero ang pamunuan ng M N C handa na sa inaasahang milyong-milyong dadalaw dito ngayong undas. Nasa dalawampung portalets din ang ipupwesto sa loob ng M N C. Bukod dito, Dayan, ay magkakabit din ng dalawampung C C T V ang Manila North Cemetery upang mabantayan at mamonitor ang sitwasyon sa loob at labas ng sementeryo. Paalala ng pamunuan ng Manila North Cemetery, Dayan, mahigpit na ipinagbabawal ang pagdadala ng matutulis na bagay sa loob ng sementeryo. Bawal din yung baraha, alagang hayop, alak at speakers. Mula October two or mula October thirty hanggang November two, Dayan, alas singko ng umaga hanggang alas singko ng hapon lang papayagan na makapasok yung mga magnanais na dumalaw sa loob ng sementeryo. Dayan, dahil nga sa lawak ng sementeryong ito, uh, nasa fifty-four hectares yung uh, lawak ng sementeryong ito. Tulad ng mga nakaraang uh, mga uh, undas ay uh, magkakaroon din ng uh, libreng uh, sakay mula dito sa gate ng sementeryong ito para doon sa mga matatanda, uh, patungo doon sa mga puntod ng kani-kanilang uh, mga mahal sa buhay. Tuloy-tuloy din, Dayan, yung ginagawang pag-ikot ng mga otoridad para matiyak na ligtas na yung uh, paligid at mamaya-mayang konti din ay nakatakdang magtungo dito si M M D A Chairman Don Artes para magsagawa ng inspection. Dayan.
Maraming salamat sa update, Ryan Lesigas.